Una po, sumasama-sama lang po yung asawa ko sa pagdadagat kasi wala naman po kaming sarili po bagang bangka. Kailan lang po pa nagkasarili nung ito lang po yatang December. Kumapit ako sa utangan para magkaroon kami ng sarili pong bangka. Pero hindi naman po bago yung bangka, luma na rin po. Mahina na nga. Yung sa bangka po yung ginamit namin sa card, yung ano po yun, hinulugan ko pong 300, linggo-linggo po, 380 po. 10,000 po yun. Ayun nga lang po, yung bangka namin na nabili, medyo mahina na rin po. Kung yung bago po, mahal po yan.
Pero pinaka-highlight po namin dito is a boodle fight. Ba't kako hindi natin ipakain sa tao yung produktong galing dito nakukuha natin? Yung last year talaga, nakaano kami ng 330. Pero baka ngayon is kumulang pa yan. Kasi habang tumatagal is dumadami ang taong nadagsa po sa aming barangay. Ang harap po ng Barangay Buhata, kumbaga Albay Golfo, and sa likod po Lagonoy Gulf, harap at likuran ay puros dagat.
Dito sa lugar namin, palibhasa malayo baga sa bayan, hindi porsigido ang mga magulang noon magpaaral ng mga anak. May porsigido man, yung mga anak ang ayaw. Kaya nung time na yon, 12 pa lang siguro ang edad ko, sumasama na ako sa pangingisda. Sa edad kong 69, hanggang ngayon, active pa ako sa pangingisda.
Talagang medyo mahirap ang ano namin kasi ang pangingisda po is seasoning lang. Yung ngayon medyo maluwag-luwag kasi lumabas na kuwaw ang nahuhuli. Pagtapos noon, ayun, wala nang taghirap na naman. Basta umano na lang dumating na po ang buwan na February and March is ayan na talagang lumalabas na ang isdang kuwaw.
Ang palatandaan na talagang pag namulaklak ang itong dapdap na itong kahoy, mataba na ang isdang yan. Talagang iyon na ang simula ng paglabas ng kuwaw.
Pag ganitong ano, medyo malaki ang huli, may mga mangingisda na mga 100 kilos na kukuha. Halos yung mga mangingisda dito is halos lahat sila may huli. Medyo sagana man ang buhay nila, nakapag-ipon, nakakabili ng mga gamit nila sa bahay or malaking tulong ng isdang kuwaw sa mga mamimingwit namin dito.
Pag natapos ang hulihan, yung mga nangingisda, iba-iba na ang ruta nila. Manila, construction, lahat, basta pwedeng ikabuhay <laughs> ng pamilya.
Lalo sa buwan ng Agosto, talagang walang naanong isda. Ayan, medyo tagharap ang barangay namin. Pag dumating ng panahon lumabas ng isdang to, yung parang walang kadaradahilan, ang daming yung bagang namamatay. Ba't ganyan ang barangay Buhatan? Ano kaya kung anuhan nyo ng pa-Thanksgiving man lang? 2014, ano kaya nung dagdagan natin, gawin nating festival? Nakasabay na po digdi sa Kuwaw Festival ta na ipinagsiselebrar ta ang Kuwaw Festival na iniyo pag nagluluwas ang Kuwaw. Sa pagdating ng ngayon medyo tumagal-tagal na, ito na ang parang masayang festival ang barangay. Yung nang last year, konti ano na lang, kumbaga sa buwan na yun, dalawa na lang, kumbaga paunti-unti na. Salamat ngayon, ngayong taon na ito, kahit nandyan na yung isdang wala pang nalalagas sa tao sa barangay namin. Pero pinaka-highlight po namin dito is a boodle fight. Ba't kako hindi natin ipakain sa tao yung produktong galing dito nakukuha natin? <laughs> Ito po yung mga gamit na ilaw-ilaw. <laughs> Noong last year po, pinakahaba namin is 155 meters ang haba ng mesa. Ang naipiprepara namin ko doon is mga 300 kilos. Pero baka ngayon is kumulang <laughs> pa yan. Kasi habang tumatagal is dumadami ang taong nadagsa po sa aming barangay. Ano daw ko, iluwas mo pa yung ano-an. Paluwas mo na nganing mailing na ang naipunta.
Buksan ta.
Naasangan na?
Dai pa nga, wala pa sa paraarasang.
Di pa na ang kasang, ano pa lang duwa pa sa nang basket minalian.
Kagabi po is nakaipon na po kami ng 160 kilos. Pero kaya hanggang mamayang gabi pa ang pag-iipon namin. Ano, yung mga nangingisda is nagdo-donate po sila ng isda para po sa preparasyon ng pabudol fight. May nagdo-donate po, may binibili. Ito po yung kaninang sinasabi kong pag-ipon namin ng isda is nasa 160 kilos na po ito. Para po ito gamitin no, sa pag-boodle fight namin sa linggo. Bago po ito lulutuin is sinahasangan muna. Kailangan po yung medyo hindi talaga dapat may yelo kasi parang hindi masira. Dito po namin iipunin, pag oras na pagluto, saka na namin dadalhin duman sa tagapagluto. Medyo mga mabibilis maghasang yung natakdag. <laughs> Ang paghuli po ng kuwaw is talagang mahirap. Kasi ang dala nilang mga bingwit na siguro mga 3,000 na bingwit. Ilalatag po nila yan sa laot, sa gitna ng dagat. Kahit po yung mga lalaki basta bagong hindi pa sila sanay sa pagkuwaw, talagang susuka <laughs> sila. Sa ngayon po mayroong babaeng nang anuan, sumasama sa laot. Si Judeline lang ang talagang halos gabi-gabi. Judeline, kumusta ang pagkalaskas?
Buti, ano po,
<laughs>
ayos naman po.
Pati itong maliit na bata is kasama nyo na.
Oo, pati yung anak ko.
Ano ba yung oras baga kang pagklase?
Mamaya pa po ang pasok niya, alas 12 po. Tinulungan niya po ako.
Kumbaga.
Ayusin mo, anak. Umagang-umaga, kanina po alas 3 po ako nagising. Tapos mga alas 6 po, ginising ko po yung anak ko para pumasok. Yung lalaki ko yun, tinulungan po ako. Sabi ko nga sa kanya, pumasok siya, eh mamaya pa raw po yung pasok. Ako nangingi po ako pasensya sa kanila, naranasan nila yung hindi dapat maranasan po baga. Kalaskas ka. Papa, mamaya.
Sa ano na lang, sir? Bukas na lang. Sa gabi na lang.
Bukas na lang.
Oo. Ah, sir, pasensya na.
Mayada na.
Po, yun po yung sinasabi ko sa inyo, yung araw-araw pong inuutangan po namin, araw-araw po sila naniningil.
Hmm.
Ginastos po kaya namin yung binili po namin ng ganun po plywood. Lalaot po kami mga alas 3 po. Ngayon, nagpirmis kami dito para makapag-aral yung mga anak ko na hindi maging kagaya sa amin. Kasi kami dalawang mag-asawa, wala naman ho kami pinag-aralan. Kaya lagi yung sinasabi ko sa mga anak ko na mag-aral kayo, na hindi kayo maging kagaya sa amin. Ayaw ko maranasan yung naranasan ko po baga. Ma! Ma! Kuha kami ng konsumo. Dito po kami kumukuha ng konsumo namin. <laughs> Kukuha po ako ng ano, yung ano, kung may tinapay o biskwit. Dito kami kumukuha ng konsumo, anas lugi. <laughs>
Bali magkano lahat yung 3 litro, te?
150.
Ito. Una po, sumasama-sama lang po yung asawa ko sa pagdadagat kasi wala naman po kaming sarili po bagang bangka. Kailan lang po po nagkasarili nung ito lang po yatang December. Kumapit ako sa utangan para magkaroon kami ng sarili pong bangka. Pero hindi naman po bago yung bangka, luma na rin po. Mahina na nga. Yung sa bangka po yung ginamit namin sa card, yung ano po yun, hinulugan ko pong 300, linggo-linggo po, 380 po. 10,000 po yun. Ayun nga lang po, yung bangka namin na nabili, medyo mahina na rin po. Kung yung bago po, mahal po yan. Pero ako lang po, pinapanalangin ko lang po sa mahal na Diyos na minsan na makahuli kami ng marami para makabili kami ng plywood para mapaayos namin. Kaso hindi po talaga sinis.
Ang hirap talagang malabo ng mata.
Kumusta yung panguwaw mo kahapon?
Okay lang naman po.
Ilan yung nakakuha niyo?
30, 27.
27 kilos?
Opo.
Kagabi?
Sila po muna. Nung ano po, bumalik po, pagbalik po nila, sumama ho ulit ako. 7 kilos na rambol, tapos 20 maliliit. Kay Mamay Imbay, sabi ni Ate Tere, sa barangay daw po yung isda na yun. Kaya wala siyang naibenta sa bayan. Ibinigay niya lang po talaga dito sa barangay, sila daw ang magbabayad. Sila raw yung magbabayad. Kaya naghintay din po kami. Di namin alam kung anong oras pong ibibigay. Ano po yun, mga 840 po yung ano, yung maliliit. Tapos yung ano, 880 po yata yung ano.
Mga 1,600 lang po yun. Mamaya po kung ano, matapos agad yung kalaskasin, mga alas 4, pwede pa mo po sigurong lalaot yun. Tapos siguro manonood din po kami ng ano nila, mga pakain nila dyan sa tabing kalsada. Yan lang po yung kasayahan dito. Siyempre po masaya kasi masaya sila. Ano na nakakain sila ng huli namin. Siyempre po, kahit kami gusto rin namin makisaya sa kanila. Eh may responsibilidad din po kami para maghanap buhay kasi pagka hindi ko maghanap buhay, kawawa naman din yung mga anak namin. Ayan lang naman po yung inaasahan namin. Ang kasiyahan, minsan lang naman po yan diyan. Eh ito, araw-araw kaming kikita. Kailangan namin kumita para sa pamilya ko. Kunyari po, kuya, si Ate Tere.
Hindi sa labas.
Saan po?
Nandiyan, kumuha ng pira. Yung binta nyo kagabi.
Kumuha.
Eh, ang problema ay medyo nadili ang benta ng mga may minute ko.
Dahil?
Kailangan naman ng kailangan ng pera ngayon ng umaga. Walang mapambiling pang-almusal. Tsaka yung mga gamit na binwit. May natira ako dito 1,000. Ta kung kailangan mo ng pera, di pag balik ta magbibili ng pain yung Santo Domingo.
Oh, wala naman pong problema kung ano.
Oo, bigyan ko muna ito 1,000.
Oh.
Saan ang punta natin ngayon, te?
Doon po sa ano, nagkakalaskas po ng ano namin, ng pakitang. Magbabayad po ako. Magbabayad po ako ng kalaskas sa inyo. Ay, thank you. Bali po 600. Ngayon po tsaka kahapon. Mamaya na lang yung sukli. O sige. 600 po yun. Binayaran ko po kanina tapos may sukli pong 400. Tapos binayad po namin sa tindahan. Kulang pa rin, nag-balance lang po ako. Ito po ang sarili namin ano. Hinulugan po namin yung tuwing Lunes. Bukas po hulugan namin Lunes. Magsisikap po kami para mayroong panghulog. Lahat ng bagay kailangan pagsikapan para marating natin.
600 po yun, binayaran ko po kanina tapos may sukli pong 400. Tapos binayad po namin sa tindahan. Kulang pa rin, nag-balance lang po ako.
Eh, sa bangka.
Magsisikap po kami para mayroong panghulog. Kailangan po namin lumaot. Kailangan po namin magsikap. Kahit na po may kasiyahan. Total naman, naka-intra naman na kami. Masaya na rin po kami yun, pero lalaot po talaga kami.